Kami ni ano ng screen habang ano po, namimingwit. Ayan, dito kami sa ano, doon po namin iumang. Ayan, habang namimingwit. Para po siguradong maraming huli. Abay.
Saan yung kwento?
Yung, ayun, tansin. Ito po yung screen, ha. Kinalawang nga po yan, matagal ko na pong hindi nagagamit. Ayan, lalagyan po ng tali. Oh, boy, makahuli na boy. Shoutout po kay Andy, ayan. Ayan, matagal na rin po yan nangingisda. Ayan, andun po si tatay, nakapwesto ron sa dulo. Ah, ban, tatali mo.
Baka madungkulin na ano.
Ah, oo.
Tumaas.
Ano, ayan po, sinasaraduhan niyo po yung pintuan ng kalangitan. <laughs> Boy, sana makahuli tayo, no?
Meron to.
Doon sa may maagos doon, ano? Sa may gawiran, ano?
May kahoy.
Ah.
Kasi nanggigilid yung mga
Gigil kasi sila, ano?
Maghahapon niya, makabisa magahapon, may huli niya.
Ayan, umang po namin. Ayan, dito sa pinamingwitan namin. Doon po sa may kahoy namin yung umang. Sana boy, makahuli, ano?
dapat yung ano eh, dinala mo ito na.
Ha?
Yan sa may dito sa
Ayan dyan, pwede dyan, sa may sumusuba na, sa may kahoy. Yan. Sa may ano na yan. Meron dyan, tignan mo. Ayan, umang po namin dito yung screen. Sana po mamaya pagka ahon namin ng screen, makahuli.
malalim mga bata.
Ha? Hindi, maganda yan. Doon sa may ano. Hindi, yan, sa may gilid. Ha, dito. Ah, yan, pwede dyan siguro dyan. Sa mga ano na yan. Ano yan, pasuba. Ayan, pag ganyan, ano.
Doon sa may ano.
Ah, doon. May ano dyan, ano. Hindi kaya boy, ano rin yan? Ha?
Paano naman dyan eh.
Lagyan mo kaya ito boy tali.
Hindi, dyan lang yan.
Ah, doon lang, ano. Ayan po, mamaya babalikan po namin. Ayan, bago, ha?
Dapat may ano, may galon yun eh. Galon.
Bago umuwi. Ayan, tusukan mo kaya. Ayan, ah. Ayun, sinasabi. Ayan, ah. Ayan po, laki, ah. Ayan, kailangan nahuli ni Andy. Ayan po, lulusungan niya po ulit. Lalagyan po ng ano, tanda. Para po, tutusukan po ng kahoy para po hindi ano rin.
Di na, di na, di na.
Ha?
Gilid ko na lang.
Ayan, gigilid na lang po dyan.
Sigurado ka hindi ano yan. Hindi ano rin. Ayan po, dito sa may palanas po na to, sa may tuod. Ayan, sa may ano po ng gilid ng kahoy. Diyan na po natin ano natin umang po yung screen. Sana po makahuli ano. Sana mayroon para hindi sayang yung ano natin pag umang. Hindi ba kaya yung tulos? Ayun o, may kahoy doon o. Ayun o, kawayan. Ayun o, yung may sanga. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, pwede yan. Ayan, pinatulusan ko po para hindi man lang ano. Baka po mamaya ano rin, sayang po yung ating screen.
Ano din to?
Ayan, okay na. Ayan po, lalagyan na. Natusok mo na. Ayan, natutusok na po yan.
Baka matusok ko na eh.
Yung ano,
Yung pain.
<laughs> sayang ano.
Sabi mataba.
Ayan, okay na. Ayan po, meron na pong ano. Ayan, sana po makahuli mamaya bago umuwi.
Kapain ko nga.
Hindi, kapain mo muna.
Baka meron din eh.
Oo, sayang ano. Ayan o. Pang-ihaw ano. Na boy. Ayan po, nangangapa pa yung kasama natin. Baka raw po sa ano, sa gilid may isda.
Maligaw.
Baka may maligaw pong isda dyan eh.
Sa palipes ko na rin.
Maganda pwesto na yan. Hindi ka na malalim.
Sakto lang.
Ay, sakto lang daw po ilalim.
Para ulit gumuwi sila doon mamaya. Dito lang sila. Bulabog.
Oo. Ano? Ayun. Mamaya po, update na lang po. Bag ano na namin po yung screen, yung hahanguin na namin. Yung papandawin na. Eh mamaya lang po, update na lang po mamaya. Pandawin po natin yung inumang screen kaninang maga. Ayan po, sana may huli. Ayan, sana po may huli.
Ano ba yun, oh? Eh, meron, meron. Ay, meron, oh. Ayan po, tilapia, oh, lapad, oh. Ayan po, meron, may huli pala. Ayan po. <laughs> Ayan, lapad, oh. Ano, may malapad pong sa malaki. Saka meron pong, ano, hipon. Ayan po, oh. Ayan po, may hipon doon, oh, sa dulo. Ilan ba hipon dyan?
Dalawa.
Dalawa. Ayan po. <laughs> Ay, naka, may pangulam tayo sa screen, oh. Ayan. Po, may maliliit naman din po. Kaya lang hindi natin kukunin kung ano. Kunin mo yung hipon. Ayan po. Pakita mo hipon. Ayan, laki ng hipon. <laughs> Ayan, no. Sob na naman pang hipon. Pangulam. Asa, meron pa dyan, ah. Yung hipon.
Yan na, na.
Nasa isa?
Dito na.
Dalawa na yun? Ha? Ayan po, ayan po. <laughs> Ayan po, ah. Solve yung pangulam sa inumang namin na screen, no? Ayan, hanggang dito lang po, ha. Sa maraming maraming salamat.